Naguguluhan ka ba sa mga nag-, sa nagdaan na eleksyon? Nagulat ka ba kung bakit mataas ang nakuha ni Bam Aquino, ni Kiko Pangilinan, mga kababayan ko? Paano tayo naisahan dito sa nagdaang eleksyon? Tara, pag-usapan natin ito, mga kababayan ko. Ito po, panoorin niyo muna ang video na to.
Marami ang nagulat sa pinagkaiba ng survey results at aktwal na botohan. Ang tingin tuloy ng isang analyst, nakaapektong tinatawag na youth vote at ang hidwaan ng mga Marcos at mga Duterte.
Boom!
Nasa frontline na balitang yan si Ian Suyu.
Ayun ang naging problema. Tama ka dyan, Mister Ed Lingao. Nakaapekto ang pinakamalakas na boto, youth vote, mga kababayan ko. Boto ng kabataan, pati naapektuhan ng away ng, ayan, ng, ah, ng, ng Marcos Duterte. Bakit? Pakinggan nyo to. Ang ganda na sinabi dito.
Sa huling election survey ng Pulse Asia noong Abril, nangunguna sina Senator Bong Go, A C C I S Representative Erwin Tulfo at
Yan yung nangu-, na last survey yan ng S W S, ha.
Tito Sotto. Pasok din sa Magic twelve sina Bong Revilla, Willie Revillame,
Ito yung mga survey nung ano, ah, nung mga companies, ha.
Abby Binay at Manny Pacquiao. Halos ganito rin ang ranking sa huling election survey ng S W S noon lamang nakaraang linggo.
Pero na-surprise, na-, na-surprise ang taong bayan nung biglang boom! Biglang bumulusok yung boto ng ganito. Talagang nagkagulatan.
Nagkakabaliktad lang sa first and second spot sina Erwin Tulfo at Bong Go. Pero pagpasok ng mga boto, marami ang nagulat sa pag-angat sa second spot ni Bam Aquino na madalas ay wala sa Magic twelve.
Kasi na, biglang ano eh, biglang nag-generate yung ano eh, big-, biglang nag-generate ng boto yung, ah, sixteen million ng Kakampink. Eh, ang Kakampink, alam nyo, dati sa youth vote yan, mga kababayan ko. Boto yan ng mga youth.
Pati rin si Kiko Pangilinan na panglima na ngayon sa bilangan.
Lakas, oh.
At Congressman Dante Marcoleta na nasa sixth place. Nalaglag naman ang mga inakalang ligtas na sa Magic twelve gaya ni na Bong Revilla Junior, Manny Pacquiao, Willie Revillame at Abby Binay.
Quite surprised that we didn't get, uh, we were not getting Bam Aquino and Kiko Pangilinan in the top twelve for all the surveys we did.
Grabe, mga kababayan ko.
Mm. And not just us, other um, survey outfits as well.
Well, mga kababayan ko, because, uh, maraming sumuporta sa ano eh. Maraming sumuporta kay Bam talaga, to be honest eh. Maraming uh, endorsement na nakuha si Bam, maraming uh, nakuha bo, uh, marami rin nakuha si Kiko Pangilinan. Well, may sariling generator ng boto yan, mga yan, mga kababayan ko. To be honest, may sariling generator ng boto yan.
Mga kababayan ko. Idagdag mo yung youth vote ng uh, mga bago ngayon na bumoto, mga kababayan ko. Yan talaga nga hanapin.
So it's mm-hmm. quite surprising.
Because of the divisiveness of the Dutertes and the Marcoses, they were able to
Tingin naman ng political analyst na si Froilan Calilung, nakatulong ang kabataang botante para manguna sina Aquino at Pangilinan.
Correct, correct, correct. Yung mga boto na hindi narehistro noon ng panahon ni Leni, nairehistro ngayon, mga kababayan ko, at nag-reflect sa kanilang dalawa yon.
Yan ay dahil sixty percent ng kabuuang registered voters ng bansa ay nasa millennial at Gen Z age group.
Correct. Yan ang totoo. Pero, like I said, kung itong mga to, nairehistro, yung mga kabataan noon na nairehistro ng panahon ni Leni, malamang swak sa banga si Leni Robredo. But suddenly, mga kababayan ko, nagkaisa ang mga tatay at nanay natin na Marcos Duterte ang pagsamahin at nawalan ng, nawalan ng percentage yung youth, mga kababayan ko. But ito ang bumulusok, nakakapagtaka. Ito yung mga Gen Z, mga kababayan ko, na age forty pababa, mga kapatid. Mga kapatid.
Sila yung mga pinanganak mula nineteen eighty-one hanggang twenty twelve o nasa edad forty-four pababa.
Hindi na-touch ng ano ng pre-poll surveys yung demographic segment talaga. I think uh, it was not equally represented doon sa doon sa kanilang uh, sampling.
Posible rin daw na nakatulong kina Aquino at Pangilinan ang hidwaan ng mga Marcos at Duterte.
Correct. Kasi mas magiging opportunity sa dalawa, mga kababayan ko, na pumasok dun sa entrada papuntang Senado dahil sasamantalahin nila yung away ng tao, away ng Marcos Duterte na mas madali lang ma-penetrate yung boses sa taong bayan. Yun naman yung gusto nilang mangyari, to be honest, eh, kasi kitang-kita naman natin. Plus, dinagdagan pa ng mga malalakas na social media, dinagdagan nila ng sipag talaga. I think Bam Aquino and Kiko Pangilinan deserve na deserve na manalo ng ganito. Kasi tinrabaho naman nila talaga yan, mga kababayan ko. But suddenly, lumagapak nga lang talaga tayo nung sa lumagapak tayo, lumagapak lang talaga yung ibang pambato ng alyansa at nakapasok itong sila Go, sila Bato, si Imee, yan mga kababayan ko, at iba pa.
Because of the divisiveness of the Dutertes and the Marcoses, they were able to slowly creep in.
Mukha namang nakinabang sina Marcoleta at Imee Marcos sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Oo, eh yan ang ex-deal eh. Alam nyo ba ang iglesia? Ito ha, para malaman niyo ha. Alam nyo ba ang iglesia, the ex-deal niyan, kung ang uh, kinampanya, nilaban talaga nila si Marcoleta. Yes, mga kababayan ko, nilaban talaga nila si Marcoleta. Ang ex-deal niyan sa mga local, ano, para malaman ninyo ha. Ito, this is the ex-deal. Example, Caloocan. Dadalhin ng mga incumbent mayor yan, si Marcoleta. Ang kapalit nun, mga kababayan ko, ikampanya nyo si Marcoleta, uh, ang kapalit nito, i-endorso namin kayo.
Yun yung, yun yung pinaka, ano, double jeopardy, yung win-win solution na ginawa ng iglesia. Kung hindi tutulungan ng iglesia yan si Marcoleta, tapos hindi tutulungan ng mga local candidates yan, hindi mananalo sa pagkasenador yan. Di tandaan nyo ito sinasabi ko, hindi mananalo sa pagkasenador yan kung hindi binitbit, mga kababayan ko, ng iglesia. At hindi binitbit yan ng uh, local uh, candidates. Kasi sa local candidate siya bumawi eh. Alam mo, marami, alam niyo naman, si Marcoleta is was an I N C. Talagang ang tao, ang mga kandidato lalapit sa I N C. Oh, for example, ako si I N C. Sige, dalhin mo si Marcoleta sa ano sa munisipyo mo. Kaming bahala sa boto mo. Bibitbitin ka namin sa iglesia. Ganun, mga kababayan ko.
After the arrest and when he became very vocal about it, I think that's when the
Well, si Imee Marcos naman talaga, alam niyo naman, lagi naman sumasabit yan. No matter what happened, tandaan nyo mga kababayan ko, mahirap tibagin si Imee Marcos sa boto. Kasi tandaan nyo, kahit anong mangyari, loyalista pa rin yan. Hindi hindi iiwanan ng mga loyalista yan. Loyalista is have, mayroon silang black voting din. Kung ang I N C may black voting, may black voting din ang ano ang uh, Marco, ang mga loyalista. Wala silang pakialam sa away basta boboto sila naaayon sa Marcos.
number started increasing. And of course, we need to understand that he is he was also backed up uh, big time by the Iglesia ni Cristo.
O, di ba? Sabi ko sa inyo.
Mula sa Magic twelve, lima ang nakikitang aanib sa mayorya ng Senado, sina Erwin Tulfo, Ping Lacson, Tito Sotto at mga re-electionist na sina Pia Cayetano at Lito Lapid.
Hmm, pro-admin.
Apat naman ang nakikitang titindig bilang oposisyon.
Op- new opposition. Ito yung sinasabi kanina na new opposition. <laughs> No. The true opposition is Bam Aquino, Kiko Pangilinan, and Risa Hontiveros. Hindi ito ang totoong opposition na, mga kababayan ko. Dumagdag lang sila dun.
Sila ay sina Bong Go, Bato de la Rosa, Imee Marcos at Rodante Marcoleta. Maituturing namang swing o nasa gitna lang sina Aquino, Pangilinan at si Camille Villar na inendorso pareho ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte.
Well, tingnan natin, mga kababayan ko, kung magsiswing sila, mga kababayan ko. Nasa kanila yung ano eh. Nasa kanila, nasa, na kay Bam yung authority, na kay Kiko yung authority, na kay Camille din yung authority na maglalaglag din kay Sara. Nasa tatlo na to, mga kababayan ko. But, mga kababayan ko, eh, tingnan natin. Meron kasi ang pagkakaalam ko kay Bam, yung tatay niya, uh, bata ni G M A.
Mga kapatid, baka kaya na-endorso ng mga Duterte. Tuloy.
At sa pagpasok nila sa Senado, isa sa mga aabangan ay ang magiging paninindigan nila sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
May implication din ito, no, sa napipintong uh, impeachment trial because uh, the way we see it, uh, may mga kinampanya ang ating ikalawang pangulo na pumasok dito sa Magic twelve.
Yes.
And
Yun ang, yun ang abangan natin.
this may change the political landscape heading
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Pero ang tanong ko dito mga kababayan, ang tanong ko lang dito ha, maraming salamat News five. Ang tanong ko lang dito, uh, ito bang mga senador natin na to, pinili nyo ng maayos? Ang tanong ko lang ha, pinili nyo ba ng maayos itong mga to? Ako kasi mga kababayan ko, binoto ko talaga yung alyansa. Straight alyansa ako. Nadagdag, nadagdag ko lang doon is si Ben Tulfo. Nakakalungkot lang mga kababayan ko kapag itong tao na to hindi na pa-impeach. Yes, mga kababayan ko, sure box ito sa twenty twenty-eight. Kapag hindi nyo napa-impeach to, hindi natin nagawa ng paraan to, mga kababayan ko, sure box na sure box sa twenty twenty-eight to. Yun ang nakikita ko dito. Sure ball to sa twenty twenty-eight. Isipin ninyo ang Pilipinas, mga kababayan. Tingnan nyo mabuti ang Pilipinas. Tingnan nyo anong magiging resulta nito sa Pilipinas. Sunod-sunod na naman ang patayan. Kaya sana, may hiling ako, yung mga senador na nakaupo ngayon dyan, magtrabaho kayo para sa bayan, hindi para sa inyong sarili. Trabahuhin ninyo, pakinggan nyo ang taong bayan. Ibigay nyo ang tamang paghatol sa mga taong nagkakasala. Naway sana mga kababayan ko, tanggalin na natin sa politika ang mga Duterte. Walang magagawa yan, mga kababayan ko. Inuulit ko, kailangan natin ng pagbabago sa bansa natin. Huwag nyo nang dagdagan ng sakit ng ulo. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Maraming salamat po. Please don't forget to follow, like, and subscribe.